Nag-work daw si Bebe Girl.
Oo.
<laughs> Wala naman, walang talent. Hindi kagaya ibang dogs. Eh hindi, yung ganda pa lang niyan talent na. <laughs> Daan niya na lang sa ganda, no, Bebe Girl.
Mm, kasi bobo girl.
Mm. Mm.
Kung walang utak, ganda na lang.
Ay, grabe. Talino kaya yan. Mm. So, nagpa-deliver ulit ako sa coffee department kasi nga masarap coffee nila. And try ko tong kanilang cheese sticks. Mm, mukhang masarap. Meron pang kasamang dip. Ito ay one twenty-two. Ito ay forty-nine lang. Maliit lang. Para siyang mot, ano, mozzarella na cheese stick. Pero hindi siya mozzarella, cheddar daw siya. Mm. Kakaiba. Instead na yung cheese stick na naka, naka ano, naka balot sa lumpiang, lumpia wrapper. Siya breaded. Ito pa yun. Nagluto lang akong pansit canton, then lalagyan ko ng gulay. Yan siya, daming gulay. <laughs> Mm. Ang ganda ng itsura ng bundok pag nasisinagan ng araw. So close up ko, mas kita yung details. Ang ganda. Maaga nga pala nag-walking kasi pupunta kami doon sa bundok. Yung kung saan ako nag-zoom in. Ay, nag-walking na sila.
Good, uh, good afternoon. Magandang hapon. Good afternoon. Pero yung mata ko parang hindi pantay. Sa anggulo. Tingnan mo yung mata ko sa ano, maliit yung isa.
Sa anggulo.
Ang init. Ito natin.
Ay, dalawa na lang pala sa atin.
Kami ay pupunta sa tawag doon. Marami pa yan. eleven kilometers lang naman yan. Balikan twenty. O kami madaanan tayo. Kami ay pupunta sa landing point. Dito lang yan sa Nagcarlan. Pero eleven kilometers away din mula sa amin. Para tayong nagpuntang Gapan nung nasa San Miguel pa kami. Init. Maaga kami nag-walking. It's five P M Oh! five P M na. Yung sunset ay five forty-one. So, yun yung aming hinahabol. Kaya maaga kami nag-walking. Ayan. Hindi ko pa yata napakita sa inyo. Ito itsura ng Rizal, Laguna. Mm, ganito yung... Maganda yung kalsada namin. Hindi siya bako-bako. Pero, medyo masikip kasi tingnan nyo yung mga ano, mga poste. Nasa supposedly kalsada pa yan, tas ginawa rin mga parking. Susunod yan parang San Pablo na punong-puno na yan dyan. Hindi na siya ano talaga, kalsada. At yung pupuntahan namin, kaya pala siya tinawag na landing point, binasa ko lang sa Google, ano. Nung World War Two, ginamit siya ng mga Americans para ibaba ang kanilang mga armas, food, mga ganun. Doon sila naglaland. Galing no? Dito sa Laguna pa talaga. Parang secret daw kasi. Oo nga, nandun kasi yun sa taas eh. Galing. Tagal na rin pala nang Nagcarlan, ano? Ano kaya itsura dito sa Rizal that time? Paakyat na yung kalsada, hindi nyo lang halata sa video. Pero paakyat na siya. Barangay road nga lang yung daan. Parang papunta rin ng ano, Banahaw sa Sariaya. Ay, mukha ni Baby Girl.
Medyo.
Ayan, mapuno na dito sa part na to. May mga resort, oh. Casa Maco. Mountain View Hotel Resort, oh. Ayan, malapit na kami. May mga kasabay nga kayong paakyat. Ayan, hindi ko alam kung kita niyo.
Ang taas na namin. Ayun na yung tuktok ng bundok. Oh.
Malayo-layo din.
Ayan, we're here. Ayan na yung landing point. Dahan-dahan na. Kailangan nakabi. Ganda.
Pababa pala dun.
Ito medyo pantay na dito. Aray, oh. Okay, andito na tayo. First impression ko ay ang ganda. Yun talaga una kong nasabi, ang ganda. Oh My God. Teka, pakita ko sa inyo. May mga kainan. Mamaya magmerienda tayo. Habulin lang natin yung ano, sunset. Ano, daming kainan. Sana may mga kwek-kwek man lang.
Mm.
Ayan, C R fifteen.
Ay, wow. fifteen ang C R. <laughs> fifteen. Ayun, ay fifteen din. Wow.
<laughs> Ano ba yan? Yung sunset di makita. Puro ano, puro clouds. May mga nagka-camping. Ayan. Hindi masyadong ma-appreciate sa camera, pero sa personal, ang ganda-ganda niya. Mm. Lamig. Ang ginaw. <laughs> Kita na yung Laguna de Bay. Yung lamig dito ngayon, para siyang Tagaytay.
Hmm.
Mm, ganun yung feels. Mm.
seven hundred eighty-one to. Parang Tagaytay na.
Mm. So, pag gusto naming malamigan, dito pala kami pupunta. Although dun sa amin malamig din pag gabi hanggang madaling araw. Pero mas malamig dito. <laughs> Ayun na yung araw. Hindi na natin makikita. <laughs> Sunset na. Uh, Hmm. May pangalan.
Ba, pwedeng GCash.
May bakla.
Galing.
<laughs> Ayun ang bakla. Saktong-sakto yung pangalan ng coffee shop. Kape ni Bakla. <laughs> Nakakatawa. Tapos dito, ito yung view natin habang nagkakape. May palamesa naman sila. No.
Okay lang?
May bisita. Eh, wala naman kaming food. Kape lang meron kami. Maawa ko. Pero mataba ka naman.
Lamig.
Ang lapit ko. <laughs> Pag kasi nilayo ko, madilim na. Tawag dito, um, nakapag ano kami, request kami ng egg and cheese sandwich. Tapos si Gerard ay maglulugaw. Buti meron.
Mm, perfect dito ang lugaw. Kasi malamig.
Tapos ang ganda ng view ng harap namin. Teka lang.
Daw.
Ah, may barbecue pa rin kahit nandito na tayo.
Kita
<laughs>
Ay, ang hangin kasi.
Ayan, iba rin yung itsura niya sa gabi, oh. Kaya buti naabutan namin ng may araw pa. Tapos gabi na. At least dalawang face yung nakita namin. Zoom in ko. Ganda.
Parang wala namang itlog. Parang walang itlog.
Meron.
Ah, meron. Hindi ko.
Sabi niya.
Ay, saan dito?
<laughs> Ayun.
Ayan. Ay, kalahati. Kalahati lang. Oo.
Ang dilim na, hindi nyo na ako makita. Ito na yung egg sandwich namin. Magkano to? Bahay na kami. Nakikita nyo yung mga ilaw na yan. Yan, nasa tuktok ng bundok dyan kami galing. Ngayon, ito na tayo sa bahay. <laughs> Walking muna ang mga babies. Aray ko, nanunulak naman. Nangkikis si baby girl kanina. Oh, ako, kiss mo ako, baby girl. Kiss mo ako. <laughs>
Ano, landi-landi. Kala mo, tagal na akong nawala eh.
Dilim. Baby girl, halika, kiss mo ako. Dali, pakita mo paano ka maglambing. Hmm, nangkikis. Aray, ah. Ay, nangkikis. <laughs> Ayan, so, nasa bahay na nga kami. Nakauwi na kami mula sa landing point. Magbubukas lang ako ng package. Ano to? Ant-proof na lalagyan. Effective siya. Ito yung pinaglagyan ko ng, ng ano, Ng dog food lang para sa mga dog sa labas. Hindi nilanggam. So, yan. Pangbigas na rin namin. Tsaka pang mga noodles. Kasi sa ngayon, nasa loob yun ng ref yung noodles. So, hindi na namin kailangang lagay doon. Makaka-free ng space. Yan, ganyan yung itsura niya. Ant-proof talaga siya. Pwedeng lalagyan ng bigas. Kasi ano siya, yung lock niya may goma. Kaya hindi nakakapasok yung ants. Ayan, may goma. Ganda. Kaso iba-ibang kulay yung pinadala. <laughs> Sabi ko, blue lang.
Multicolored.